Hi, hello mga kasyaman. Yan, ito po yung tutorial natin mga kasyaman. Meron kasing nagtanong sa atin, bakit daw spray yung pindutan ko. Ayan mga kasyaman, ituro natin kung paano ko to ginawa. At ito yung takip natin mga kasyaman ng buga natin. Yan, may butas yan sa gitna. Unang-una mga kasyaman, kailangan natin ng stick glue. At itong cricket na to. Yan. Balutin lang yung wire niya mga kasyaman para dyan nag-spark yung ground niya, yung kuryente. Tapos, yung wire niya, ilagay sa kanyang ground. Yan. Ganun lang mga kasyaman, no? Ayan. Huwag lang idikit masyado mga kasyaman, kasi hindi yan mag-spark pag dinikit mo. Ayan. Tingnan yung takip mga kasyaman na. Yan, yung butas, ipasok yung cricket sa loob. Parang ganyan mga kasyaman, no? Yan. Dapat maayos paglagay. Yan. At tapos mga kasyaman, ito na yung stick glue. Yan. Papuyin natin mga kasyaman. Tapos, dito idikit sa loob. Yan, dandahanin lang mga kasyaman para hindi masira yung cricket natin. At mga kasyaman, dapat balutin lahat sa loob ng stick glue para hindi matanggal yung cricket natin na nilagay sa takip. Ayan na siya mga kasyaman. Tapos na mga kasyaman, dapat maayos mga kasyaman. Ayan na, tingnan nyo. At tapos mga kasyaman, ito na yung takip ng spray na ginawa ko. Dito ilagay sa babaw ng takip natin mga kasyaman, sa buga natin ginawa. Yan mga kasyaman. Tapos itong takip na spray mga kasyaman na ginawa ko, lagyan natin ng stick glue yung paligid niya. Yan, sa loob yan ng ginawa ko ha. Yan mga kasyaman, meron na yung stick glue. Dapat papuyin muna natin mga kasyaman para mas dumikit yung stick glue natin ginawa. Ayan mga kasyaman. Tapos ipasok mga kasyaman sa ginawa nating cricket sa takip. Ayan na siya mga kasyaman. Ganun lang mga kasyaman. Madali lang itong gawin mga kasyaman. Ayan. Tapos na siya. Tapos isa na lang mga kasyaman yung pindutan ng ating cricket. Yan. Ito yung pindutan ng spray mga kasyaman na ginawa ko. Ito na yung last niya. Yan. Yung pindutan na cricket mga kasyaman, dapat lagyan ng kunting stick glue lang. Kagaya nito mga kasyaman, no. Tignan nyo.
Yan, maliit lang mga kasyaman ha. Dapat maliit lang talaga mga kasyaman para yung pindutan natin mabilis lang siyang pindutin. Pag nabalot kasi hindi pindot yung ginawa nating pindutan. Yan, ganun lang mga kasyaman, no? Tingnan nyo. Dapat ayusin din. Hindi nagtakilid yung pindutan ng spray. Ganun mga kasyaman, no? Salamat.